Abeperz, nagkasunog dito sa amin, sa kapitbahay namin. So guys, yung sitwasyon ngayon, oh, tingnan nyo. Grabe ko ka-stress mga kabipers. Ito na guys, yung sitwasyon dito. Oh. Kalaking tulong yung firewall na gitna to ah. Ubos, ubos yung bahay nila. Grabe. Kawawa sila, Jing. Saan kaya sila? Kawawa yung bahay nila. Muntik na yung bahay namin guys. Tinamaan din yung bahay namin. Mga fire protection. Guys, andito sila. Para lang i-save. Yung part doon namin, oh, nasunog doon banda. Kaya nga. Nakakaloka. Uy. Walang, walang thirty minutes yan. Oh? Oo, wala. Wala pa yan thirty minutes. Grabe, ang bilis ng apoy. Yung sa kabila, ubos agad. Yung doon banda sa C R namin, kinain. Doon, oh. Di ba live material yun doon? Kinain. Grabe, nakakaloka. Kuya, may apoy. Tingnan mo yung sa taas ng bahay, parang umusok pa doon.
Pa-sprayan nyo yan dito sa gilid kayo. Pa-sprayan nyo.
Ha? Oh?
Pa-sprayan nyo yung gilid.
Sir, paki, ano nyo naman yung gilid? Paki-sprayan nyo. Hanggang doon banda kasi yung, may kahoy pa yan doon eh. Abutin nyo sa dulo na yon, yung intersection ng bahay.
Okay, ito dito kumuha itong isa eh.
Doon pa sir sa loob namin, parang umusok pa doon eh.
Mahal, parang umuusok pa do.
Yung linya, yung linya ni Trooper!
Para...
Red!
Sir, parang umuusok pa sa loob, ah.
Doon pinauna.
Opo, umusok pa yun, mahal, sa taas, oh.
Kanina na parang yan.
Di kita kay kay.
Dito lang po yan.
Babae ito! Babae!
Ay, taturan sila doon.
Babae! Sige,
Lagyan natin sila doon na to. May kaibang kami na to. May kasama na po kami doon.
Grabe, sir.
Yung linya mo! Kakasagot mo natin. Yung linya mo! Saan na po banda? Ay, wala na po yan.
Para simentado.
Ararat lang. I-cover ko
Ay, motor lang sa likod.
Oo.
Ay.
Bale, puro lang sarsalin eh.
Ano?
Ang naging problema ko dyan, puro dati.
Grabe guys, ito na yung itsura ng bahay namin. Hindi ko alam. Hayaan mo lang, magbalik lang yan sila. Mga damit namin doon, basa. Mahal, sinilip mo doon sa loob, wala na rin? Bahay talaga nila, ubos. Sana sinugi? Grabe. Oo, talaga. Dati, dati ito, wala pa yung, buti na lang. Kasi binakod namin yan, pero parang, ewan ko kung may eight years na yan. Grabe. Ubos, ubos yung bahay nila. Grabe. Nakakabuang. Saglit lang. May sumabog?
Wala. Hindi. Hindi nga namin alam.
Ano kayang cause nito?
Grabe, ubos. Hmm, ito pala si Jing.
Pasa na apoy, paglabas ko nga, nasusunod na ano na ako eh, napapasok na ako.
Buti nakaalis kayo.
Opo.
Anong nangyari?
Hindi ko alam, bigla lang ako nagising sa sigaw ni Papa, kala ko kung naano na siya.
Eh, ano palang pumutok?
Nagtakbo siya paglabas, tapos yung mga wire natin. Hindi ko alam.
Grabe, first buti na lang talaga naka-firewall kami. Bahay namin yan guys, yung naka-firewall.
Buti nakabahay kayo ng pader.
Oo, kaya nga eh. Tup
Ha? Doon, kay Jinjin, bata. Buti yung mga sasakyan nyo naka ano dito, na ano kaagad. Ah, nag-aapoy na yung tricycle kanina.
Oo, nandyan.
Nung...
Mabuti ka mo, nandito kami.
Mama mo, wala pa?
Hindi, mabuti nagapan ko tumawag sa bumbero.
Papa mo, wakan mo, makawala-wala naman yan dyan.
Kung hindi, damay lahat dun.
Kanina,
Ay, ganun.
Oo, ako tumawag dun sa fire.
gawala yan.
Ah.
Paglabas ko kasi, sabi ko may maitim na usok konti, tapos nakita ko yung bata tumakbo.
Oo.
Parang pagkarinig ko, sunog, sabi niya, tapos pagtingin ko, aloy, lumalaki na.
Oo, si kuya pala yung tumawag sa fire.
Eh, tinawa, tumawag ako kagad.
Wala, kanina pa ako katawag kay mama mo, hindi ko makita yung number niya. Ay,
Ha?
Mga ten minutes lang
sabi ko, tawag ko kay mama mo, sabi ni
Oo nga.
siguro sila na na-late.
Jin, kasi tinawagan ko si Jinjin, pinapauwi yung mga kuryente kasi delikado.
Oo. Sabi kaya nga sabi ko wala pang thirty minutes pagdating nila.
Oo, oh, ang bilis eh. Sabi ko, eh, tropa ko ba yung nakasagot?
Ang bilis lang. Saglit lang.
Ah.
Si Archie.
Oh, mabuti ka mo, nag, ano ka agad. Ah, minsan,
Eh, alam ni Archie yung bahay.
Tulog pa man sila daw eh.
minsan pa man yan. Ang fire na tagal mag-rescue.
Ay, di ba yung nangyari sa Santa Monica?
Mabuti, ang bilis. Oo, mabuti, bilis.
Hindi, yung nakasagot pala si Archie, bata ko sa basketball.
Ay, mabuti na lang. Buti na lang.
Hmm, si Archie, sa pagdinig niya.
Mabuti diyan kami, oh.
Hmm. Kaya nga nagtawag din sa atin din, na-nervous nga ako kay
Ay, grabe naman pa nervous ko. Kaya daw ako, mga bata, ilabas na.
may nag-aapoy pa rin doon, no? May nag-aapoy pa rin.
Hayaan mo yung gamit.
Kaya nga, sabi ko nga mabuti wala ang mga bata.
Mapalitan din yan. Ang importante ang buhay.
Tapos guys. Wala guys. Ubos. Mga ka-Adipers, grabe. Buti na lang, konti na lang yung, konti lang talaga yung nasira sa amin.
Nakatitig pa talaga dito sa may-ari.
To you, yes, my love to you, yes, my love to you.